Alright, so good morning mga kamix. So isang napakagandang umaga at panibagong vlog naman po tayo. Ha, hangak man. So natakaroon sa taas sa provincial jail. So undang lang ta din eh. Kay magpahuway ka diyot. <laughs> So for today's vlog mga kamix, no, uh, bisitahin natin yung ano, yung bukid natin doon. Kasi nga sunod-sunod na yung uh, pag-ulan dito sa uh, probinsya namin, no. So uh, excited na ako makita yung uh, ating pananim na nabasa sa ulan. So naulas na pagpunta natin nung nakaraang araw, uh, tanghali na yon. So nakita natin na parang nasunog yung ano, yung ating pananim ba. So ngayon ating uh, bisitahin na naman ulit. So oras natin alas singko kuwarenta y otso na. So let's go. Nung pagpunta ko kasi dito, napakainit yon. So nalaya yung ano ko, niyog. So nagdasal naman ako kay Lord na sana tayo ng uh, ulan. So yun na nga, kinabukasan binigay agad. So uh, malakas tayo doon sa taas. Malakas tayo doon. Thank you Lord, no. Maraming salamat Lord. Uh, tindig mo yung ano ko, dasal ko na sana umulan kasi kawawa yung ano ko, niyog ko. So narinig tayo. So ibig sabihin, uh, love tayo ni Lord mga kamix. Alright. Kambingan ni Kuya. So nakabutas tayo ha. Kasi nga uh, malagkit yung lupa dito mga kamix. Napakalagkit. Buti pa yung lupa. Napakalagkit. Ha? Pagod magpadyak pero okay lang kasi naganahan naman tayo pabalik-balik dito sa area or dito sa aming munting bukid, no. Lalo na pag nakikita ko yung ano ko, yung niyog na tinanim natin. Shout out ko pala si ano, si Paricoy, no, John Vlog. Okay yung views mo Paricoy sa billiard na panood ko Paricoy. So natutuwa ako na uh, kahit na ano ba, uh, nahihirapan ka, at least ano mo, uh, ginagapang mo ng ano, ng tudo or mag-isa, no. So maganda yan Paricoy na ganyan yung ano, uh, strategy. Pag ay nahakot mo yung organic ba na viewers mo. So maganda yan. Uh, di hagaya ko na uh, nagmamadali ako noon or dati. Ano, patuloy lang sa pag-upload ng video Paricoy. Dito lang ako pag Meron kang uh, problems. Kasi nga tutulungan natin yan. Alright. And then shout out pala sa small YouTuber dyan sa Alabel, no? Make me love shout out kay uh, Ukrap, uh, Lindsay Editing, kay Raiden Vlog, kay ano, sino ba yung isa? Kaharbs T V. Kaharbs, make me love shout out kay Kaharbs, no? And then sa ano, mga kawi dyan, mga kawi. <laughs> Good morning. And then sa lahat ng mga small YouTubers, no? Si ano, ah, uh, sino yun? Si Olivia, ang artistang maharot na. <laughs> Make a love shout out and good morning. And then sa lahat lahat ng uh, nakakilala sa akin at nakasubscribe, no? At sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, no? Don't forget, like, share, and subscribe. And click the bell button para palagi po kayong updated sa mga uh, daily vlog ko na uh, boring masyado. Sa mga manonood lang ha, sa gusto manood, pwede kayo manood. And then huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, and share para matulungan nyo naman yung channel ko. Alright, maraming salamat. Magandang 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 umaga po sa inyo ang lahat. At magandang magandang umaga sa hindi ko nakikita dito sa aking harapan, sa aking likuran, at sa itaas. Alright. So, natakaroon din sa area diri sa bukid. Ito mga naing adlaw, grabing init. So, nagdasal ta kay Lord, no? Nagdasal ta kay Lord na sana uh, uulan. So, ayun na nga, binigay niya mga kamix. So, yung mga lubi ko nadiligan. So, maraming maraming salamat Lord sa binigay mong blessing. Thank you. Wala kang sawang pasasalamat. Alright, so ayan. Yung niyog natin kahit pa paano na basa siya. So kung hindi sa inulan, kung street init, so ito mamamatay talaga sana to. Ayan o. Kasi nga nag-brown na sa sobrang init. So at least nadiligan siya. So ngayon iinit na naman. Ayan ako. So at least salamat pa rin tayo na binigyan tayo ng uh, ulan. I'm back mga kamix. So ayan, pintulan ko na ulit dito. So pag-ubaya muna natin doon sa dyan na side. Kasi nga yung dito, uunahin muna natin kasi tumubo na naman yung mga damo na pinutol natin. So ang oras natin, no, alas otso treinta y dos. So di ko na pinakita sa inyo yung pagputol ko ng damo. Nagmamadali ako kasi nga mamaya init na naman. So ayan, ito lang po yung uh, ganap ngayong umaga. Ngayong uh, morning daily vlog. Right.
So kunti na lang to para matapos na. So ayun mga kamix, so di ba? Nawala na yung mga tumubong damo na mahaba. So ayun back mga kamix, so oras na to alas nuwebe beinte. So muna og na ta no. So dili ta karon holiday diri sa bukid kay manglabata. Alright, let's go. So kini akong gibuhat nga gate. So okay okay ni kay wala ni langsang-langsang, walang pako-pako yan, kumbaga tali lang, bagon. O, di ba? Maglakad na naman tayo palabas. O kaya uh, shortcut na lang tayo dito sa kabila mga kamix. Dito tayo daan. Shortcut tayo, shortcut. So noong una talaga mga kamix, yung kalsada talaga ay yung dinadaanan talaga namin papasok. Dito talaga yan. Diyan, dito sa gilid, yung papasok papunta ang area namin. So ngayon, nasira yung ano dito, yung kalsada ba, yung dinadaanan namin. Mag-over the bakod lang tayo dito kasi nga may mga barbed wire dito mga kamix. Ayan o. Oh, di ba? Over the bakod lang tayo. Tapos dito, nasira na ng tubig. <laughs> Si Ong. Oops. Right. O, di ba? Mura na kasimple. So, nakaagi na ta. Alright. So, dito talaga yung daan. Ayan o. O, di ba? Galing kasi yung tubig dun sa bukid. Pag malakas yung ulan, tapos papunta niyan doon sa may creek. So, dyan lahat yung tubig. Kaya kami na may area doon sa looban, so pahirapan sa pagpunta uh, or papasok. Lalo na pag uh, malakas yung ulan. Nako, di ba? Nang dahil yan sa ulan. Galing bukid.
Dati hindi naman to ganito. Nasira lang talaga siya dahil sa quarry.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Alright, so I'm back mga kamix, no. So nag-harvest si paring Kakidot so og sili dire sa area. So dira mga sili oh, lami kita naman mga sili mga kamix ba.
Nga gilatag sa Comelec may kalabutan sa Mabuhay Lalawan nga pag-file o C O C alang sa kalabot nga barangay ug
Bro. Sili. Oh. Sa mga hilig drag sili ha.
Sa ato pa, sa ato pa,
sangguniang.
So laway lang mo. <laughs>
sa ato pa pagka reach uh, kuan ni.
Wala eh, dugay na mo human kay imong gipayungan. Grabe oh. Kinsa tong isa si Inday. Tara kamix, so dali si Marites ni. Dugan ni mo man kay gipayungan. <laughs> Uh, init mo diri sa area mga kamix god, diri sa ilang area nila pa rin kakidots. Wala na ba na ato ano? Alabel? Ito karon eh tanaw ambot lang makapasok kay ay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay.
Right, so kapit na ta maabot sa Baluntay. Gat kayo akong likod mga kamix kay gitigaan ko ni paring kakidot so ano? Oh, mani ba? Nakita mo niyo siguro ang ako ang upload no. So karon ang karga sa bag mani na. So bugat kayo. Ah, alright, palugsong. Yehoo! So dire hinay-hinay lang ta kay ang akong kamot isa dili siya uh, sanay sa sa mo gunit og manubila. So hinay-hinay lang ta. Ay para iwas disgrasya. Diba? Ay, chicks oh. Alright. Chicks again mga kamix. <laughs> Alright, so narata sa uh, area sa Barangay Baluntay, no. Uh, although sakop pa ni siya sa Baluntay, no. Kay nagyan naman na to ang tawag na boundary. Alright, so karon mo ni uh, last na sa kaon mga kamix diri sa area na ni. Tapos last nga sa kaon og uh, last pod na lugsungon, no. Try na to one hand mga kamix, no. So kuan na to og video. So first time na ko ning buhaton. One hand niya bugat kayo akong likod. Ha. Pero kaya naman siguro ni.
Alright. Hasta ang inita. So mo na ilisod mag uh, bike adventure pag inaning init na. Kay dali lang ka bation og kakapoy. Tungod kay uh, sobra ka init. Mo na last na lugsungon mga kamix. So sama kay na uh, hinahinay lang ta. Kay dili sanay akong kamot. Uh, diri sa akong uh, left left hand. Dili sanay sa mga uh, mudala og ano manubila. Alright. Hihi. Ha. Gamay sikat na lang kapit na mabot. Bugati ako likod mo ba? So mingaw ang baryo mga kamix. So mo ni sentro, sentro sa Barangay Baluntay. Sentro. Oh. Warrior. Warrior.